Okay guys, eto na ang ating chicken pastil. Pero ano, hindi ako yung nagluto na ito ah. Naghalo lang ako. <laughs> Tapos lalagyan natin ng suka. Sabihin mo lang pagka ano.
Ayun na yung ano, yung kutsara.
Ah, ilan ba?
Yan. 2 tablespoon lang.
2 tablespoon. Eh, 1.
Ikalat mo na.
Okay na yan? Ha? Oh.
Bago mo na haluin.
Huwag ko muna haluin. Eh, paano gagawin ko dito?
Ang gagawin lang konti.
Ganyan lang.
Cute mo pag nagagalit ka. Eh, eh. <laughs>
<laughs>
Oh, uy, nag-moist. Wala, nag-moist. You know, oh, sarap mo. <laughs>
Ano mas masarap? Ito ako.
Ito.
Ha?
Ito.
Ay.
Ah!
<laughs> Okay guys, kainan na. Ito ang ating kaanin. Tapos, habhab. <laughs> Pastil overload ni Love Love. Oh yeah. Oh my God. Mm. Hulalam. Mm. Mm. Ibang klase talaga pag homemade. Ang sarap. Mm. Sarap talaga magluto ng Labi Labs ko. Kaya ako tumataba eh. Mm. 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 Sabaw. Yung sabaw. Ah. Day 2 guys. So ito na yung kakainin natin today. Ayan. Etlog. Tapos meron tayong talong, okra na hindi ko kinakain. Oh, uy, muntik pa. <laughs> Muntik ko mabasag. <laughs> Tingnan natin kung buo nga, kung buo magluto. Ay, ginalingan. Buo ang itlog. Pwede na.
Mabasagin ko yung itlog mo.
Ano?
Ito, mabasagin ko yung itlog mo.
Wag. Tapos, another. Yung ulam pa rin kagabi, syempre. Ayan, may baho pang kanin. Ay, sarap nito. Uy, talong na. Ayan. Favorite ko yung talong na ganyan. Oh.
Luto na guys, ang pastil overload. Ayan o. Yung pastil na sinangag. As may pastil. Oh, meron yung itlog. Oh, okra, talong. Tapos may kasama pang kamatis at itlog na pula. Overload pastil. Okay, atak na sa pastil overload. <laughs> Ay, hindi natin nagawa ito nung kagabi guys. Sinawsaw sa suka. Tapos lagyan natin. At ito oh. Ayan oh. Tapos ito oh. Tapos ayan oh. Pastil overload.
Kinain yung balat.
Okay guys, eto na ang ating chicken pastil. Pero ano, hindi ako yung nagluto na ito ah. Naghalo lang ako. <laughs> Tapos lalagyan natin ng suka. Sabihin mo lang pagka ano.
Ayun na yung ano, yung kutsara.
Ah, ilan ba?
Yan. 2 tablespoon lang.
2 tablespoon. Eh, 1.
Ikalat mo na.
Okay na yan? Ha? Oh.
Bago mo na haluin.
Huwag ko muna haluin. Eh, paano gagawin ko dito?
Antay ka lang konti.
Ganyan lang.
Cute mo pag nagagalit ka. Eh, eh. <laughs>
<laughs>
Oh, uy, nag-moist. Wala, nag-moist. You know, oh, sarap mo. <laughs>
Ano mas masarap? Ito ako.
Ito.
Ha?
Ito.
Ay.
Ah! <laughs>
<laughs> Okay guys, kainan na. Ito ang ating kaanin. Tapos, habhab. Pastil overload ni Love Love. Oh yeah. Oh my God. Mm. Hulalam. Mm. Mm. Ibang klase talaga pag homemade. Ang sarap. Mm. Sarap talaga magluto ng Labi Labs ko. Kaya ako tumataba eh. Mm. Mm. Mm.
Sabaw. Yung sabaw. Ah. Day 2 guys. So ito na yung kakainin natin today. Ayan. Etlog. Tapos meron tayong talong, okra na hindi ko kinakain. Oh, uy, muntik pa. <laughs> Muntik ko mabasag. <laughs> Tingnan natin kung buo nga, kung buo magluto. Ay, ginalingan. Buo ang itlog.
Gusto mabasagin ko yung itlog mo.
Pwede na. Ano na?
Gusto mabasagin ko yung itlog mo.
Wag. Tapos, another. Yung ulam pa rin kagabi, syempre. Ayan, may baho pang kanin. Ay, sarap nito. Uy, talong na. Ayan. Favorite ko yan, talong na ganyan. Oh. Luto na, guys. Ang pastil overload. Ayan, oh. Yung pastil na sinangag. As may pastil. Oh, meron yung itlog. Oh, okra, talong. Tapos, may kasama pang kamatis at itlog na pula. Overload pastil. Okay, atak na sa pastil overload. <laughs> Ay, hindi natin nagawa to nung kagabi, guys. Sinawsaw sa suka.
Nga eh.
Tapos lagyan natin. At ito, oh. Ayan, oh. Tapos ito, oh. Tapos ayan, oh. Pastil overload.
Kinain yung balat.
Okay, guys. Ito na ang ating chicken pastil. Pero ano, hindi ako yung nagluto na ito, ah. Naghalo lang ako. <laughs> Tapos lalagyan natin ng suka. Sabihin mo lang pagka ano.
Ayun na yung ano, yung kutsara.
Ah, ilan ba?
Yan. 2 tablespoon lang.
2 tablespoon. Eh, 1.
Ikalat mo na.
Okay na yan? Ha?
Bago mo na haluin.
Huwag ko muna haluin. Eh, paano gagawin ko dito?
Antay ka lang konti.
Ganyan lang.
Cute mo pag nagagalit ka. Eh, eh. <laughs>
<laughs>
Oh, uy, nag-moist. Wala, nag-moist. Yun, oh. Oh, sarap mo. <laughs>
Ano mas masarap? Ito ako.
Ito.
Ha?
Ito.
Ay.
Ah! <laughs>
<laughs> Okay guys, kainan na. Ito ang ating kaanin. Tapos, habhab. <laughs> Pastil overload ni Lablab. Oh yeah. Oh my God. Mm. Hulalam. Mm. Mm. Ibang klase talaga pag homemade. Ang sarap. Mm. Sarap talaga magluto ng Labi Labs ko. Kaya ako tumataba eh. Mm. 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 Sabaw. Ito yung sabaw. Ah. Day 2 guys. So ito na yung kakainin natin today. Ayan. Etlog. Tapos meron tayong talong, okra na hindi ko kinakain. Oh, uy, muntik pa. <laughs> Muntik ko mabasag. <laughs> Tingnan natin kung buo nga, kung buo magluto. Ay, ginalingan. Buo ang itlog. Pwede na. Ano, ano, ano?
Ito mabasagin ko yung itlog mo.
Wag. Tapos, another. Yung ulam pa rin kagabi, syempre. Ayan, may baho pang kanin. Ay, sarap nito. Uy, talong na. Ayan. Favorite ko yan, talong na ganyan. Oh. Luto na, guys. Ang pastil overload. Ayan, oh. Yung pastil na sinangag. As may pastil. Oh, meron yung itlog. Oh, okra, talong. Tapos may kasama pang kamatis at itlog na pula. Overload pastil. Okay, atak na sa pastil overload. <laughs> Ay, hindi natin nagawa to nung kagabi, guys. Sinawsaw sa suka. Tapos lagyan natin. At ito, oh. Ayan, oh. Tapos ito, oh. Tapos ayan, oh. Pastil overload.
Kinain yung balat.